Kahulugan ng sinkhole sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga sinkhole ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming paraan, depende sa konteksto ng panaginip. Maaari silang kumatawan sa pisikal at emosyonal na mga panganib o maaari silang maging isang babala tungkol sa isang bagay na malapit nang mangyari. Ibabahagi ng artikulong ito ang ilang sa mga pinakakaraniwan interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga sinkhole at kung paano mo magagamit ang mga ito sa iyong kalamangan. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga sinkhole? Ang mga sinkhole sa panaginip ay kadalasang sumasagisag sa isang pakiramdam ng pagiging nalulula o nilalamon ng isang problema. Maaaring pakiramdam mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at walang paraang kumawala. Ito ay maaaring senyales ng depresyon o pagkabalisa. Maaari ring ito magpahiwatig ng takot sa pagkabigo o kawalan ng tiwala sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinkhole sa bahay. Panaginip ng sinkhole sa loob ng bahay mo, ito ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa isang bagay sa iyong buhay. Ang sinkhole ay kumakatawan sa lahat ng mga negatibong emosyon at stress na kasalukuyan mong kinakaharap. Maaaring pakiramdam mo ay nilalamon ka ng iyong mga problema at wala ng paraan. Gayunpaman, ang panaginip ay isang paalala rin na ang mga damdaming ito ay pansamantala lamang. Sa kalaunan, malalampasan mo ang anumang nagdudulot sa iyo ng stress at pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kotse na nahulog sa sinkhole. Kapag napanaginipan mo ang isang sasakyan na nahulog sa sinkhole, maaaring sumasalamin ito sa isang personal na issue na iyong pinaghihirapan. Ang paglubog ng pakiramdam ng iyong nararanasan ay maaaring isang indikasyon na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at ikaw ay nasa panganib. Ang kotse ay maaaring kumakatawan sa iyong personal na pagkakakilanlan o sa paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. Ang sinkhole ay maaari ding kumakatawan sa isang sitwasyon sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bahay na nahuhulog sa sinkhole. Kapag nanaginip ka ng bahay na nahuhulog sa isang sinkhole, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong buhay ay gumuho sa paligid mo. Ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa ilang paparating na panganib o sakuna. Bilang kahalili, ang sinkhole ay maaaring kumakatawan sa ilang emosyonal o psikolohikal na issue na pinaghihirapan mong harapin. Ang panaginip ay maaaring magudyok sa iyo na kumilos at tugunan ang problema bago pa huli ang lahat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig sa sinkhole. Panaginip ng tubig sa sinkhole ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pagkapagod. Maaari rin itong sumagisag ng isang hukay sa iyong tiyan na parang hindi mo kayang akyatin. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa isang pakiramdam ng pagiging nakulong o walang magawa. Kung ang sinkhole ay malalim, maaari itong magpahiwatig ng pakiramdam ng pagiging sobra o nakulong. Bilang kahalili, maaari itong kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging labis o nakulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumakbo mula sa isang sinkhole. Kapag kayo ay nanaginip na tumakbo mula sa isang sinkhole, iminumungkahi nito na ikaw ay nalulula at walang pag-asa. Ang sinkhole ay kumakatawan sa lahat ng negatibo sa iyong buhay at ang katotohanan na ikaw ay tumatakbo mula dito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong takasan ito. Iminumungkahi nito na kailangan mong harapin ang iyong mga problema kung gusto mong malampasan ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kotse na nawala sa sinkhole. Kapag napanaginipan mo ang isang kotse na nawala sa isang sinkhole, maaaring magpahiwatig ito na ikaw ay nakakaramdam ng labis o nahihilo sa iyong buhay. Maaaring nararamdaman mo na parang ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo o ikaw ay nasa panganib na mahila pababa sa isang sitwasyon na hindi mo matatakasan. Ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat sa iyong pakikitungo o magkaroon ng kamalayan sa mga nakatagong panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang isang tao na nahuhulog sa sinkhole. Ang panaginip na makita ang isang tao na nahuhulog sa isang sinkhole ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay walang kapangyarihan o walang magawa sa isang sitwasyon. Maaaring nararamdaman mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo o hindi mo kontrolado ang sitwasyon. Ang sinkhole ay maaari ding kumakatawan sa isang bagay na lumalamon sa iyong oras at lakas na nag-iiwan sa iyong pakiramdam na nauubos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sinkhole sa iyong kwarto. Kapag nanaginip ka ng mga sinkhole sa loob ng kwarto mo, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nalulumbay at walang pag-asa. Ang mga sinkhole ay kumakatawan sa lahat ng mga problema at alalahanin na tila nilalamon ka. Maaaring pakiramdam mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at walang paraan. Pero try to stay positive and keep fighting dahil sa bandang huli mapupuno ang sinkholes at makakapag-move on ka na sa buhay mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapunta sa sinkhole. Ang panaginip na nasa sinkhole ay maaaring sumisimbolo ng damdaming nakulong o naipit sa isang sitwasyon. Maaaring maramdaman mo na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo o hindi ka makaahon sa isang mahirap na sitwasyon. Ang sinkhole ay maaari ding kumatawan sa pagkawala ng isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang sinkhole ay maaari maging isang metapora para sa pakiramdam na nalulumbay o nalulumbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong ina na nahulog sa isang sinkhole. Kapag napanaginipan mo ang iyong ina na nahulog sa isang sinkhole, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-aalala tungkol sa kanyang kaligtasan. Ito ay maaaring isang senyales na nararamdaman mo na siya ay nasa panganib o ikaw ay nag-aalala tungkol sa kanyang kapakanan. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa ibang bagay na nangyayari sa iyong buhay, tulad ng pakiramdam na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo o ikaw ay nasa panganib na mabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pamilyang nahulog sa sinkhole. Ang panaginip tungkol sa isang pamilyang nahulog sa sinkhole ay maaaring sumagisag sa isang bagay na nangyayari sa iyong buhay pamilya na hindi mo kontrolado. Ang sinkhole ay maaaring kumakatawan sa isang pag-urong sa pananalapi, isang sakit o ilang iba pang problema na nagdudulot ng stress. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa isang bagay na mapanganib na nakatago sa ilalim ng ibabaw. Bigyan pansin ang iyong gut instinct at mag-ingat upang maiwasan ang anumang mga potensyal na pitfalls. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga sinkhole ay maaaring kumakatawan sa pisikal at emosyonal na mga panganib o maaari itong maging isang babala tungkol sa isang bagay na malapit nang mangyari.